Hello guys, magandang umaga. Welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Guys, nandito tayo sa Bilin ng Calabanga. Ayan, may dalang chariot si Paring Pindo. At ako naman ay magwawiring dito sa guys sa taas, sa second floor, dito sa Barangay Hall. Babalik kami guys, kukuha kami ng mga materyales doon sa Calabanga. Babalik kami ni Pare Pindo. Gagamitin mo na ito guys. Yung motor ko ay iiwan natin guys yung motor ko at dadala natin yung chariot. Guys, andun yung ating kasama, si Foreman Role, andoon. Nagmamason. Ayan, ang isa si Pintor, mason pa. Magkasama, magpartner naman sila. Pintor, mason, libor pa. Lahat-lahat guys, dala rito. Guys, tara, pupunta natin at titingnan natin doon sa loob, kung paano natin iliat yung ating electrical at lalagay natin ng amco box, receptacle, at maglalagay tayo ng THN wire doon sa taas ng slab. Guys, tara. Guys, aakyat tayo. Titingnan natin ang ating gagawin sa electrical. Ayan guys yung hagdanan natin. Paakyat doon sa taas. Mamaya pupunta kami guys sa sentro ng Calabanga. Bibili kami ng electrical gamit dito sa Barangay Hall, dito sa Bilin, Calabanga. Guys, aakyat tayo. Maya-maya, hintayin natin si Pare Pindo. Naghahakot parang mga buhangin at graba. Ayan guys, titingnan natin dito. Ayan, nasa loob na tayo. Madilim-dilim, madilim-dilim guys. Ayan, dito. Ayan guys, ang ating Johnson box guys, ang ating Johnson box. Diyan tayo magsusuot ng mga THN wire. Ayan, lalagay natin mamaya. Kukunin natin yung mga electrical. At yung ating, ayan, ang ating Molflex. Maglalagay tayo dito guys ng amco box. Tapos yung ating, ayan ang outlet natin sa baba. Ayan sa baba guys. May bintana na. Ayan ang ating electrical. Mamaya magliliaw tayo. Ayan. Ayan guys ang ating amco box. Ay, Johnson box pa lang guys. Ang ating Johnson box. Ayan. <clears throat> Ito guys ang ating electrical. Ayan.
Ayan guys ang ating electrical wiring. Nakaabang tayo sa baba, sa ilalim ng lupa. Dito sa flooring guys. Paakyat yan dyan sa taas. Yan ang ating pinaka-main. Ayan, nakaabang tayo.
Awa-awa tayo. Ito natin.
Ayan si Foreman Role. Nandito kami guys sa Belen. Dito kami.